Hello mga kapatid, mga kaibigan, mga kapwa ko YouTuber. Dito ako ngayon sa Saram, Ras Al Khaimah, United Arab Emirates. Malakas ang sandstorm ngayon. Makapal ang alikabok. E tingnan nyo naman, makulimlim ang panahon. Dala ito ng makapal na sandstorm. Kaya ganito ang hitsura ng klima ng panahon. Tingnan nyo naman ang bundok, halos hindi na makikita. At saka maalinsangan ang panahon. Mainit ang ihip ng hangin. Delikado ito sa mga biyahero. Mag-ingat po tayo, mga kababayan. Sa mga drivers, even in commuters, mag-ingat po tayo. Kung maaari lang, mag-mask tayo. We must wear a mask to protect ourselves. Kasi hindi ito maganda sa ating kalusugan. Alikabok ito. Mamaya, malanghap natin ang hindi maganda na mga particles, alikabok. Magdudulot ito ng sakit sa atin. Dito ako ngayon sa aking mga kaibigan. Pumasyal ako dito. At dito ako sa likuran ng building na pinagtatrabahuan nila. Ito ang building. Doon ako sa harap. Doon sila sa harap. Tingnan nyo naman itong mga truck na ito, malalaki. Ito ay mga cargo trucks. May karga silang, ayan, ang karga nito ay mga grava. Ayan naman, karga niyan ay tubig. May minsan, ang karga ng mga ito ay buhangin, mga batong malalaki. Tinatambak sa dagat, ginagawang island. Itong building na ito kasi mga flat ito ng ano, ng kabahayan ng mga construction workers, gumagawa ng mga kalsada, building, mga bahay. Kasi may real estate dito. At itong malapad na bakanteng ito, palagi ito dito may camel. Sa dulo doon may mga taniman ng gulay, mais, iba't ibang mga gulay, mga prutas, mga ganon. Doon naman sa dulo doon may libingan doon, sementeryo. Sa bundok, may mga bahay.
Ito yung harap ng ano, ng building nila. Bundok din, napaligiran kami dito ng bundok. Sa gitna kami ng bundok. Dahil probinsya po ito. Ito ang highway. Dinedevelop pa lang kasi ang mga lugar dito. Wala pang gaanong bahay. Wala pang gaanong mga tao. Malayo kasi ito sa city. Pero ang bahay dito mura. Mura ang bahay dito. Kaya halos lahat ng mga, anong tawag dito, yung mga factory, constructions, ay dito sila nakatira. Dito kumuha ng accommodation ang kanilang company. Kasi mura dito. Tingnan nyo ang paligid. Hangin, malakas ang hangin. Mainit. Tingnan nyo naman ang kalawakan. Makulimlim. Pangit ang ihip ng hangin, maalinsangan. At saka mainit ang sikat ng araw. Kaya hindi maganda. <clears throat> Ito, may building na kinoconstruct dito. Tingnan niyo naman ang hangin, tumutunog. Nananaghoy. Malakas na malakas. Parang matangay ako ng hangin. Ito, inikot ko ang building. Ito may agricultural business dito, agricultural supply, mga seeds, pampataba, chemicals, mga gamit pang garden, pang agricultural. May tinanim nga sila dito. May tanim sila dito ng mga vegetables daw yan. Pero hindi ko man kilala yan. Celery lang kilala ko. Oh, ito sa harap ng tindahan. Oh, malakas ang hangin. Oh, tingnan nyo. <clears throat> Tingnan nyo sa dulo doon. Yan, ito ang highway. Highway ito, dito na ako sa harap ng building sa highway.
Kaninang umaga, masyado makapal ito, parang zero visibility. Pero hindi ako nakapagkuha ng video kasi doon sa lugar na pinagtitirhan namin doon, hindi maganda doon, napakalakas ng hangin. Tapos pag lumabas ka sa bahay, makapal ang alikabok. Kaya delikado, kaya hindi ako lumabas. Medyo maingay tayo dito kasi maraming sasakyan na dumadaan. Mga malalaking sasakyan, may maliliit, iba-ibang sasakyan. Mga tourist bus. Doon sa banda doon. Doon ang Ras Al Khaimah. Doon. Dito naman, papunta doon ay Dibba, papuntang Fujairah. Ganun. Paikot papuntang Dubai. Dito, pag dito ka dumaan naman, papuntang Ras Al Khaimah, Ajman, Sharjah, Dubai. Yun na yun. Yan ang harap ng tindahan ng building na ito na pinagtatrabahuhan ko ng mga kaibigan ko dito. Ayan siya, nagtatrabaho siya sa agricultural. Ang Sudan yata yan, ang lahi. Ito ang tindahan ng tubig. Ayan ang flower shop. Diyan ang kaibigan ko. Diyan sila nakatrabaho. Naka-visa sila dyan sa... Kamusta naman kayo, mga kaibigan? Hindi maganda ang panahon dito. Maraming nauubo, nasisipon. Minsan mainit, minsan malamig ang hangin, minsan umuulan. Hindi na kagaya dati na ang panahon dito ay bihira lang umuulan. Pero ngayon dito palagi na umuulan. Hindi naman siya gaano kalakasan, pero minsan 3 araw, 2 araw. Kaya konting ulan lang dito, baha agad. Kasi wala silang proper drainage na para mag-dispose ng tubig. Kaya nai-stuck ang tubig, bumabaha. Kaya tingnan nyo naman, oh.
<clears throat> Ayan, mga bahay na yan ay bahay yan ng mga lokal dito. Lahat sila may budget mula sa gobyerno, pinapautang sila ng gobyerno na walang tubo. Namimigay naman ang gobyerno ng bahay, yung mga mabababa lang na bahay. Kung gusto mo padugtungan sa taas, gawin mong second floor, ikaw na ang gagastos ng second floor. Yung sa ilalim, gastos ng gobyerno yun, libre. Pinamimigay ng gobyerno. Maganda ang gobyerno dito kasi suportado ang mga netizens nila. At saka yung hindi gaano kamahal ang oil product dito kasi may sarili silang refinery, may sarili silang drilling, may pinagkukunan sila. Hindi na sila nag-i-import, nag-i-export na lang sila. Maliban sa oil, ang product nila dito ay mga bato. Nagbebenta sila ng bato, tapos bumibili sila ng lupa kasi walang lupa dito, ay puro bato dito at buhangin. Kaya nag-i-import sila, nag-i-export sila ng oil at mga bato. Tapos isa pang product nila dito ay ang mga dates. Yun ang ano nila dito. At saka dito may mga vegetable gardens na, fruit gardens, fruit yards, mga ganun. May mga tanim na sila at nagre-raise na sila ng mga iba't ibang uri ng hayop. May baka, kambing, kabayo, camel, anong tawag, tupa, manok, pato, bibi, halos lahat. Pero kalabaw, wala pa akong nakikitang kalabaw dito. Mga pusa, mayroon na rin sila sa bahay nila, mga aso, nag-aalaga na rin sila, kahit ibon, mayroon na rin sila. Kasi ang mga tao dito nag-o-open-minded na. Open na country na kasi ito. Marami na mga dayuhan. Noong unang panahon, hindi ka pwede mag-short ng above the knee. Pero ngayon, pwede ka na mag-super short. Pwede ka nang gumala na naka-short. Hindi na bawal. Noon kasi bawal. Kahit nga noong ano, kagaya ngayon, Ramadan ngayon, bawal ka kumain sa labas. Dati, pero ngayon, may mga places na dito, specifically in Dubai at in Abu Dhabi, pwede ka nang kumain sa labas. Kasi nung nagpunta ako ng Oman nakaraang linggo, May kumakain na sa airport, nakita ko eh. At during Ramadan hour. Sa araw kasi dito, pag Ramadan time, hindi ka pwede kumain sa araw. After ng dasal nila sa morning, yung tinatawag nila na, ano nga ba yun, nakalimutan ko. Hanggang sa gabi ang iftar nila. Bago mag-iftar. After iftar, pwede ka nang kumain. Open na yun. Pwede ka nang kumain sa buong gabi na yan. Pero pagdating ng madaling araw, last prayer na yan, hindi ka na pwede kumain. Buong araw yan. Kahit tubig, hindi ka pwede. Pero ngayon, pwede ka nang uminom kasi pwede ka nang kumain. Marami na akong nakikita. Open na sila dito. At yung mga tao dito, hindi na halos pinapansin yung mga damit. Nung unang panahon, bawal ang strikto sila sa mga pananamit. May code ano sila. May anong tawag dito sa pananamit nila, may code, ano tawag, nakalimutan ko ang exact term diyan. Pero ngayon open na. Marami na akong nakikita mga, lalo na sa mga gays natin. Marami na akong mapapansin na mahahaba ang buhok, naka-makeup, naka-super short na gumagala. Kahit mga babae, naka-super short. Nakalabas pusod na. Pero dati hindi pwede yan. Ayan, ang kantang yan, yun ang tinatawag na pag kumanta yan, ibig sabihin, prayer time na yan. Dasal na yan. Yan. Yan ang preparatory ng pagdasal nila. Pag kumanta ang ganyan, ibig sabihin punta na sila sa ano, punta na sila sa simbahan nila o masjid para mag-prayer. So guys, sana may natutunan kayo sa videong ito at sana nakapulot kayo ng aral mula dito. Salamat sa inyong panonood. Paki-share na lang ng videong ito, paki-like at paki-hit ng notification bell para ma-notify kayo ng mga videos na aking i-upload in the future. Thank you guys and God bless us all.